Andito na naman ngayon sa ating update, no? Mga ka-farmers. Update tayo ngayon sa aking, uh, I mean mag-update ako sa inyo sa dalawa kong baboy inahin at ang isang gilt, mga ka-farmers. Yan. So ngayon po ay, syempre, sa atin po nakasanayan, ay atin po munang paliguan ang ating baboy, ha. Yan. Ka-farmers, yung dalawang baboy inahin ko na to, salamat sa ating Diyos dahil lumagpas na po sila ng first checking, mga ka-farmers. Nakapasa na po sila sa unang checking sa tinatawag na life cycle ng isang baboy inahin simula sa araw na sila po ay napabulugan. Simula sa araw na sila po ay na A I. Okay? So yan po ang ating uh, partial na information regarding po sa update sa akin pong dalawang baboy inahin, mga ka-farmers. So nagkapasa na sila sa first checking. Hindi po nag-reheat. Samantala itong gilt ko, ka-farmers. Yan. Ang gilt ko naman ay waiting pa rin ako sa first checking sa kanya kasi ini-A I ko na siya. Off ko muna. Ayan mga ka-farmers, mag-ano lang ako ng buta. Ayan, magandang magandang umaga po sa ating lahat mga ka-farmers. Dahil uh, si Dodong Villaran po ay papasok sa kulungan. Sa atin pong nagkasanayang ginagawa ay talaga namang magpapalit ng buta. Ayan. Okay. So, ah, uh, tawag dito. May pasuyo nga ako sa notebook. Ah, please lang. Hello, good morning! <laughs> Andito na naman tayo ngayon sa ating update sa ating uh, mga baboy dito. Ayan sa feeds, sa figure lang na feeds. Ayan. Okay. Ito ka farmers, oh. I-advance ko lang ha. Hoy, tumahimik ka muna. Okay. Ito ka farmers, pakita mo may, please. Ito, yung baboy na hina yan. Ito, to, to. Siya po ay thirty-two days old since A I. Yan, thirty-two days old since A I. Hindi po nag-reheat. Good news. Hoy, tumahimik ka muna. Hoy. Ah, gusto niya babarsan. Itong isa ka farmers ay twenty-three days old since A I. Non-reheat. Ayan. Samantala itong gilt ka farmers, ito. Yan. Siya po ay twelve days old since A I. Pasuyo muna. Maingay sila eh. Okay, maglalagay tayo ng uh, sabon, labada. Mild lang naman to eh. Hoy, tahimik. Hoy.
Oh, huwag mong kunin ha. Up. Huwag mong kunin. Ikaw talaga. Ang ingay mo talaga, baboy ka. Huwag kang umingay. <laughs> Behave, behave, behave. Behave. Okay. Hoy, psst. Tahimik, tahimik. <laughs> Ibabad ko yung katawan sa ano? Sabon. Pababad natin ha, ka-farmers. Sabon. Yan. Okay, may music tayo. So disclaimer lang, ang uh, music background sa video na ito ay hindi po akin, no? Credit sa owner ng music. Okay. So sabunan natin ng konti. Saglit na naman to guys eh. Ah. Yan. Okay. Saglit na lang brush guys kasi yung mga higko dito sa kanilang ano. Higko is dumi, no? Importante yung kanilang mga paa, malinisan din. Oh, buntis na guys mga baboy ko.
Kung may mga nagtatanong, mamaya konti lang ulit.
May nagtanong ba? May nagtanong? Sige, maya-maya na lang. Ikaw, Diki. Okay. Hindi naman sila gaanong madumi ah. Yan. Kailangan masabunan. No, masabunan ang katawan ng baboy inahin ko. Dahil ito po ay nakakatulong sa ano, sa pag-alis ng uh, dumi-dumi ng katawan ng ating mga baboy. Behave lang, Dick, behave. Yan, buntis na. Salamat sa Diyos, mga ka-farmers. Maraming salamat sa ating Diyos kasi sa unang checking, hindi sila nag-reheat. Okay. Ah. Hoy, tumahimik ka. Hoy, tahimik ka. Tahimik.
Sa wakas ka-farmers, mararanasan na rin ni Dodong Villaran na magkaroon po ako ng may lahing Pietrain na barako na ginamit dito sa inahin na to. Ito. At saka durok doon sa kabilang inahin. Sinisiguro ko lang ka-farmers yung paa. Kasi nasa paa nila yung mga matitinding dumi. Dito. Ito malinis naman eh. Okay. Mamaya na banlaw. Dito, kumusta ang paa? Dito ka-farmers, nag-spray ako ng ano, ng Combinex sa paa niya kasi parang meron siyang kiang gamay. Yan. Yeah. Hoy, huwag kang maingay. <laughs> Guys, gagamit ako ng Microban G T ha. Microban G T. Huwag kang maingay, Diki. Hop. Ang ingay mo. Huwag kang maingay. Kailangan ka-farmers malinis yung baboyan natin ha. Kasi pag hindi tayo maglinis natin baboyan, kailangan ma-maintain talaga ang cleaning. Importante po yan, ka-farmers.
Ay, anong problema mo? Ha? Kids? Ah, wala pang oras sa kain eh. Wala pang oras sa kain. <laughs> Kasi ka-farmers, ayaw ko siyang i-overfeed. No, ito kasi palakain talaga to eh, no? Ayaw ko lang siyang i-overfeeding. No? Vicky! So, concentrate tayo sa cleaning para matapos na. Okay. Okay. Hi. Tahimik. Silence, silence, silence. Okay. Sipag, sipag lang, ka-farmers. Kailangan magsipag. Ha? Banlawan natin. Okay, tahimik, tahimik. Tahimik.
Yan, banlawan saglit para matapos na. Alam nyo ka-farmers, hindi kasi ako nagpapakain sa baboy inahin ko ng sobra-sobra kasi uh, may ano tayo eh, may sinusunod tayo ng feeding guide. No? Sadyang ganyan lang talaga siya maingay. Hello. Yan, bilisan natin. Oh, may patining. <laughs> Yan. So para manahimik, ating bigyan ng care. Care. Okay. Ah, ah, sa totoo lang ka-farmers, sa ginawa ng inahin ko, sa ginawa niya na sumisigaw, yes, stress. Na-stress siya kaso nga lang ako, hindi ko siya papagustuhan sa kanyang gusto kasi base lang sa aking ginagawa, hindi siya pwedeng pasubrahan ng ano guys, pagkain. Ayaw ko ng ganon, no? Ayaw ko ng ganon na overfeeding tayo kasi mas maganda yung sundin nila natin yung feeding guide sa inahin, no? Feeding guide sa inahin para at least dumami man o hindi dumami ang biik, at least nasusunod natin. Okay, bigyan natin ng merienda. This is only a snacks para manahimik. Okay. Oh, ingay mo eh. O, yan na ka. Kumain ka na. O, ikaw naman. Mm. Okay. Mm.
Okay, so disclaimer lang mga ka-farmers ha. Ang inyo pong nakita, ang nakita po ninyo ka-farmers na syempre nag-ingay, no? So hindi ko lang siya agad binigyan ng feeds. Disclaimer lang ha. Hindi ko siya agad binigyan ng feeds kasi nag-cleaning, kasagsagan ho na naglilinis ako sa, ka, sa kanila, no? So dito, itong update po sa aking baboy inahin na to. Siya po ay, uh, kaya mong yan ang camera may. Kung kaya lang ha. Ito ka-farmers. Ayan, ini I ko siya. It was May twenty-one, two thousand twenty-five, date of A I. Alas sais kinse. Alas sais kinse ng gabi. And thirty seconds. May seconds pa talaga. Then June eleven, two thousand twenty-five was, uh, was first checking, twenty-one days old since A I. Non-reheat. Okay? Ayan. Dito tayo. So ano siya guys? Uh, thirty-two days old na from A I. Good kasi hindi siya nag-reheat. Dito naman tayo. Ayan. Itong isang inahin na to, nag-A I ako sa kanya noong May thirty, two thousand twenty-five, no? Alas nuwebe ng umaga. nine thirty-eight ng umaga. Okay? So June twenty, two thousand twenty-five, first checking. twenty-first day since A I or after A I. Anong petsa ngayon?
twenty-two.
twenty-two. So twenty-two days ago, uh, lumipas ang first checking niya. Good news kasi non-reheat din. Dito tayo. Ayan. Ka-farmers, gusto ko lang linawin ka-farmers ha. Itong gilt ko, no? Itong gilt ko ka-farmers, ito po ang nag-ikatlong heat siya sa edad na five months and twenty-nine days, ano po. Okay? So ini-I ko na siya. Disclaimer lang, decision ko na ini-I ko siya, ginamitan ko siya ng Duroc Boar. Hindi ng mama niya. Duroc Boar din. Samantala yung isa na inahin, Pitre na boar. So, ano, uh, kumbaga, decision ko na ini-I ko siya ka-farmers dahil nga po, uh, gusto kong makaranas mga ka-farmers, pasensya na ha, na pawisan ako. Gusto kong magkaroon ng dagdag idea or dagdag kaalaman mga ka-farmers or dagdag uh, experience, I mean, kung ano ba ang magiging resulta na nag-A I ako ng isang gilt o dumalagang baboy sa edad na six months and two days old since birth. Gusto kong madagdagan ang aking mga karanasan bilang isang small backyard hog raiser kung ano ang disadvantage, ano ang advantage, or ano ang magiging kahihinatnan na siya ay manganak. Pero isipin natin, ako advance ko nang kiniklaim sa aking sarili mga ka-farmers.
Dahil siya po ay uh, ini-A I ko sa edad na six months and two days old since birth. Asahan ko, although hindi naman lahat ng mga gilt, ano? Asahan ko na may tsansa, no? May tsansa or may posibilidad kapag siya ay tuluyang mabuntis at uh, manganak siya, asahan ko na may tsansa na pwedeng mahirapan siyang manganak. Pero wag naman sana, no? In God's grace, sana wag naman. So yun lang ang reason ko ka-farmers kung bakit ko ginawa na ini-A I ko siya sa edad na six months and two days old since birth. Ganito kasi yan. five months and twenty-nine days old since birth, nag-thirdly head siya. five months and twenty-nine, twenty-nine, thirty, thirty-one. Pang three days since nag-E I siya, ah, nag, uh, nag-hit siya, ini-A I ko siya. Ano po. So ito ang kanyang status ngayon ka-farmers. Chinecheck ko palagi siya. So far, okay naman siya. No? Yun nga lang, isa sa mga update natin dito, yung kanyang paa sa ano ka-farmers sa likuran, yung isang pirasong paa ay nilagyan ko lang kaagad ng wound spray Combinex kasi nga nakita ko parang may konting kiang, no? Wala siyang sugat, chinik ko, walang crack hobs, no? Kasi okay naman yung flooring niya. Suwabe naman pagkakagawa ko, maganda naman. Hindi naman siya sobrang rough road, ah, rough road, rough floor, no? <laughs> Hindi naman, ano, pasensya na guys. Hindi naman rough floor ang kanya sahig, pero nagkaroon siya ng konting ano, three days ago, three days ago. So ngayon okay na siya, no? Yan ang maganda kapag naagapan ka agad. Kasi
May mga katanungan ko.
ginawa ko ang ano pag uh, care sa baboy ko. Disclaimer lang ha. Sistema ko po ang inyong nakikita sa aking baboyan. So before we end this video, may mga nagtanong ha, sasagutin natin. Okay, sino si uh, meron pa?
Meron pa. Scroll mo pa.
Okay. Yan, marami-rami. Yan, hanapin ko lang ka-farmers ang mga nagtanong. Rosana Furio, good day Kuya Dodong. Good day din po. Good morning Kuya Dodong. Happy Sunday. Salamat sa Diyos, no? We praise the Lord. We should praise the Lord in uh, good time or in bad time, no? Ito, si Kabayang Ilona Antivo, maayong or mayong buntag bossing. Pre-starter pa akong mga biik. Mga ilang kilo ang dapat ipakaon sa mga baktin kada pakaon bossing? Ito feeding guide. Ah, uh, hindi ko na isa-isahin. Explain kasi na explain ko na ng maraming beses to sa mga nagdaang video ko. Ang masasabi ko lang po, Madam Ilona Antivo, Kindly or pakicheck na lang sa description ang link ng feeding guide para sa fattening na one hundred percent makakatulong po sa inyo. Ganun din, makakatulong sa lahat ng mga baguhan. Nakadetalye po dyan kung anong edad sa baboy at anong stage ng feeds ang ipapakain sa kanila. Okay, maraming salamat po. Yan. Mm. Busing, dili ba makalibanga ang mga baktin pag kusog mo inom og tubig? The word kalibanga, Bisaya is scouring, no? Diarrhea. Yan, kalibanga, no? Bisaya din kasi tayo kaya alam natin yan, ha. Ah, hindi po, basta at least uh, kapag po ang ating mga baboy ay palakain at paila, palainom ng tubig, basta malilinis na tubig ang kanilang na-intake, safe po sila sa kalibanga or sa diarrhea. Kaya nga po, ah, isipin natin na dapat palaging malinis ang kanilang nakakain at ang kanilang naiinom na tubig, ha? Okay? Carlito Burrito, good morning idol, watching her from Las Piñas City. Shout out po sa inyo boss, Carlito Burrito, at sa inyong lahat. Ang ganda sa mga alaga mo, Bossing Dodong. Maraming salamat po sa ating Diyos, mga ka-farmers. Meron pa? Ito ulit si Rosana Furio. Kuya Dodong, tanong ko lang, anong pwedeng pamurga one month and six days doon sa mga sa may ari at nineteen days po sa akin? Magpapalit na po ako ng starter. Wala pa po silang two months old sa June thirty pa. Okay. Mostly po ka-farmers, ang ginagamit nating pamurga sa akin lang pong babuyan po, Latigo one thousand powder or ivermectin. Genvet ivermectin. Yan po ang kadalasang ano, ang I mean, yan pong ginagamit ko sa akin pong mga baboy kapag po ako ay nagdi-deworm. Okay? Ito guys, oh. Ito, ito. Levamisole hydrochloride Latigo one thousand. Merong ten grams, merong five grams sachet. So double check mo na lang ang gabay sa paggamit, dosage and administration na ginawa ng mga eksperto, no, sa manufacturer nito. Kung hindi man ito, yan, powder to. Ito po, oh. Yan. Ito ang Genvet Ivermectin, Genvet Ivermec. Okay? Sa buti rin po ang gabay sa paggamit. Ayan. Meron pa, sagutin ko bago tayo mag-end, ha. Napurga na po sila doon sa may-ari. Nung maliit pa po sila, ngayon po sa akin magpapalit na po ako ng starter. Every change feeding mga ka-farmers, pinupurga ang ating baboy. Normally po talaga pinupurga ang baboy sa bawat magpapalit tayo ng feeds, ha. Okay? Ganun lang po.
Ayan. So, ako po si Dodong Villaran, ang patuloy pong nagte-thank you sa inyong lahat mga ka-farmers sa inyong pagpanood sa ating o pagsuporta nyo sa aking uh, uh, channel, no? Maraming salamat po sa inyo. Sa ulitin, maraming salamat sa ating Diyos dahil first checking po sa aking inahin ngayon na dalawa na yan ay pasado po sila. Non-reheat po. Hindi po sila nag-reheat mga ka-farmers. Ayan. Samantala, balikan ko saglit before we end this video, yung aking baboy inahin ka-farmers ay, I mean yung gilt pala, first timer gilt, no? Nag third heat siya sa edad na five months and twenty-nine days, no? And then, pagsapit po ng twenty-nine, thirty, thirty-one. Yung ano guys, yung uh, pang three days po sa pag-heat niya ay ini-ay ko na po siya. Talagang minasdan ko siya. Kumbaga, ginagrab ko na yung panahon, yung opportunity na i-breed ko na siya. So, mabuntis man siya o hindi, tanggap ko na. At least, magkaroon man ako ng additional experiences po sa aking babuyan. Okay? Ayan o. Okay, so dito na magtatapos ang ating uh, video na ito. Gusto ko lang sabihin mga ka-farmers na patuloy po nating ipagdasal ang atin pong uh, bayan, ang kapayapaan sa buong mundo. Okay? Lord, bless the families, the nations, and bless the whole world. In Jesus' name we pray and thank you. Amen. Bye-bye mga ka-farmers. Bye-bye. Salamat po ulit sa inyo.